Hello. Magandang umaga. Um, andito lang ako sa bahay ngayon, nakahiga. Kasi nagmumuni-muni na naman. Ang hirap talaga pag may, may iniisip kang problema, may iniisip ka ng mga bayarin, di ba? Mga utang. Pag, uh, pagdating ng ano, ng ganito ba na uh, mag ano na ng ba- bayarin nung umutang ka, parang naisip mo na, oh, mababayaran ko to kasi meron akong inaasahan, mababayaran ko to kasi marami namang um, ini-expect mo na yung um, darating na yung mga mga projects or mga income. Alam mo na na expected mo na talaga na meron kang inaasahan talaga na pambayad. Kaso, itong nangyari, yung inaasahan mo, hindi natupad kasi may mga problema, ganyan. So, ang nangyari, hindi mo na nabayaran yung uh, sinabihan mong magbabayad ka ngayon. Yung mga bills, yung kuryente, dapat kasi nakaset na yon. At aside sa bills, may mga utang din na syempre nag-ano ka, nag-promise ka. Kasi alam mo sa sarili mo na may inaasahan ka talaga. Diba? Tapos, hindi natupad kasi, yun nga, nagka-aberya. Hindi inaasahan na yung treasurer nagkasakit, inoperahan. Hindi naman ako mababayaran kung wala ang treasurer. Kasi yung mga transactions namin kasi nandun sa barangay, sa government, yun yung mga transactions namin. So ito, hindi ko alam, parang naiiyak ako na kinakabahan na, hindi ko alam, pero Alam ko naman, ang Panginoon hindi naman kami pinab- hindi kami pababayaan kasi for the past years na ilang years na kami na ganito, na makabangon, then ganyan naman, parang roller coaster ride lang. Ganun naman talaga ang buhay, di ba? Hindi naman lahat nasa ibabaw ka. Minsan din nasa ilalim ka, di ba? Expected naman yun, normal yun sa buhay. Kaya basta marunong ka lang, marunong ka lang na uh, magsumikap para humanap ng makapag, mapagperahan, di ba? Pero kahit naman na ganong ano mo, ganong sumikap mo, pag wala talaga yung, kumbaga sabihin nga natin, malas talaga. Wala talaga. Pero hindi naman ganon talaga kamalas kasi meron naman talaga. Ang Diyos hindi nagpapabaya sa amin. Proven ko na yun. Na kahit anong problema yung dumating sa amin, napakabigat, napaka, as in, umiiyak na talaga ako, na hindi ako makatulog, ganyan. Pero, at the end of the day, hindi ko ina-expect na may, may tatawag sa amin or yung pinuntahan namin ng mga um, prospects namin, nag-okay, ganun. God is good pa rin, diba? Uh, nandyan, nandyan pa rin ang Panginoon na tinutulungan pa rin niya kami, ginagabayan niya kami. Kaya, I know, ngayon mabigat yung loob ko, parang gusto ko umiyak, pero alam ko, ang Diyos hindi niya kami pababayaan kasi walang imposible talaga sa Kanya basta tatawag ka lang sa Kanya. Kaya, ito, laban lang. Inaano ko lang yung sarili ko na may ano din to, may kasagutan din. Matatapos din to, malalagpasan din namin to, yung problema to. Kasi alam ko, habang may buhay, may pag-asa, di ba? So, ayun. Um, smile pa rin kasi ang sarap mabuhay. Yung problema, andyan lang naman yan. Hindi mawawala yan. Pero yung buhay, yung araw-araw na binigay sa'yo ng Panginoon, na blessing na naka, ano, nakagising ka pa, binigyan ka pa ng pagkakataon na ngayong araw na to, makasama mo pa yung mga mahal mo sa buhay, yung anak mo, yung um, pamilya mo, di ba? Swerte. Swerte pa rin. Kahit ganito, normal lang yun naman yun ang, ang ano, problema. Pera lang yun. Um, kung magsusumikap ka lang, darating at darating din. Mag, ano din yun, ma, masosolve din yung problema. Sa awa ng Diyos, hindi kami pababayaan, alam ko. Kaya, ito, sinasabi ko lang sa inyo, pinapaano ko lang kasi yung, um, pinaparating ko lang, pinapa-share ko lang din dito na alam ko marami din tayo na, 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 na humaharap ngayon sa may mga problema din, hindi lang financial, pati din sa physical, health, ganyan, spiritual, yung di natin alam, di ba? Spiritual, yung um, hindi, hindi maipaliwanag ng siyensya, alam niyo na. Tapos yung um, lahat-lahat, iba't iba ang uri ng problema sa tao. Kaya kung gaano man kabigat yung dinadala mo ngayon, laban lang. Um, makakaya din natin to, masusolve din natin to. Walang imposible na sa Diyos. Basta tatawag ka lang, tatawag ka lang sa Kanya. Uh, trust His plan. Trust the process. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos dahil mahal niya tayo. Okay? So, bye! Thank you sa panonood. God bless you po.